Narito tayo muli sa Scene Rundown. Panoorin natin ang nineteen eighty-six film na Top Gun. Ang aircraft carrier Enterprise ay nasa patrol malapit sa Persian Gulf nang makita ng radar contact ang isang MiG fighter. Ang Combat Air Patrol ng Enterprise ay na-vector para salubungin ang paparating na fighter jet ng kalaban at ang mga jets na kasangkot ay mga F fourteen Tomcat Interceptor. Bawat isa ay pinamamahalaan ng isang piloto at isang radar intercept officer. Ang piloto ng lead ship ay si Lieutenant Pete Mitchell, Tom Cruise, na dumaan sa call sign na Maverick, isang call sign na angkop para sa kanyang mapagmataas na pag-uugali at pasaway sa panuntunan.
Lieutenant.
Ang kanyang R I O ay si Lieutenant Nicholas Bradshaw, call-signed Goose.
Lieutenant.
Ang kanilang wingmate ay dumaan sa call sign na si Cougar kasama ang kanyang R I O, call-signed na si Merlin. Ang dalawang F fourteen ay naghiwalay at nagulat nang lumitaw ang pangalawang MiG na naprotektahan mula sa radar sa pamamagitan ng pagsakay at pagdikit sa anino ng pinuno nito. Si Cougar ay nalampasan ng MiG one habang inilock ni Maverick ang kanyang missile radar sa MiG two na agad na humiwalay. Ang MiG one ay nananatili kay Cougar at hinabol lamang nang si Maverick ay lumipad ng pabaligtad, lumipad malapit sa MiG, at nag-flash ng dirty finger sa piloto ng kaaway at nagpicture ng canopy. Ang MiG ay humiwalay at ang dalawang Tomcat ay lumipad patungo sa Enterprise, ngunit si Cougar ay natroma at di daw siya makakarating, na pinilit ni Maverick kahit paubos na ang gasolina at laban sa mga utos, na i-abort ang kanyang sariling landing at kausapin si Cougar para makarating sa deck. Nakita ni Cougar ang kapitan ng Enterprise, na kilala bilang si Stinger, at isinuko ang kanyang mga pilotong pakpak. Pinipilit ng sitwasyon si Stinger na baguhin ang kanyang desisyon na pandisiplina laban kay Maverick. Kailangan niyang magpadala ng Tomcat tandem para sa karagdagang pagsasanay sa labanan sa Navy's Fighter Weapons School sa Miramar, California malapit sa San Diego. Naiinis ang kapitan na si Maverick ang tanging kwalipikadong kandidato para sa assignment. Number one, candidate si Cougar. Umatras nga kaya number two si Mav ang next fighter. Si Maverick, gayunpaman, ay tahimik na natutuwa habang itinuturing niya ang pagtatalaga bilang isang pagkakataon, at sa pagdating ay nagsimulang bumuo ng isang tunggalian sa isang kapwa Tomcat pilot, Lieutenant Tom Kazansky, call-signed Iceman, Val Kilmer, at ang kanyang Rio, call-signed Slider. Sa isang bar noong gabi pagkatapos ng kanilang unang araw sa training, "Oh, ikaw pala, pag kailangan mo ng assistance sabihin mo lang, alam mo naman kung sino ang best pilot, hindi ba?" "I can figure that on my own," sagot niya. "Oo nga pala, you like flying on your own," sabi naman ni Iceman. Sabi naman ni Slider, "Dapat si Cougar ang narito, hindi kayo. Tinabla niyo ba si Cougar?" "Kami talaga ang ipinadala rito," sabi naman ni Goose.
Pansin ni Maverick ang isang medyo batang blonde na naka-jeans. Tinamaan niya ito sa pamamagitan ng pag-awit ng You've Lost the Loving Feeling sa kagalakan ng lahat sa bar. Pagkatapos ay sinundan pa niya ito sa ladies' room para manalo ng taya laban sa Goose. Nalaman niya sa susunod na araw na siya ay isang astrophysicist at sibilyan na Top Gun instructor, si Charlotte Charlie Blackwood. Naging interesado siya kay Maverick nang malaman niya ang kanyang baligtad na maniobra laban sa isang MiG twenty-eight. Ang bawat tao sa klase ay tila nagulat sa ginawa nila Mav. Sa unang training hop ni Maverick, lumipad siya sa ibaba ng ten thousand talampakan, three thousand meters. Lumalabag sa isang pangunahing tuntunin ng pakikipag-ugnayan upang talunin ang instruktor na si Lieutenant Commander Rick Jester Heatherly. "Jester is dead, Jester is dead, yeehaw," pagyayabang ni Mav. Pabalik si Maverick at Goose rin ay nagbuzz ng control tower kahit particular na sinabi na huwag gawin ito. Panalo rin sila Iceman at Slider sa exercise, ngunit hindi pumayag nang sabihin ni Goose na sila rin ay nanalo. Hindi raw qualified ang below three thousand meters, sabi ni Iceman. "Anong problema mo?" sabi ni Mav. "Walang gusto lumipad kasama mo. Delikado ka kasama," sabi ni Iceman kay Maverick. "Oo nga, delikado ako," sabi rin niya kay Iceman. Pinatawag sila ni Goose sa office at pinagsabihan sila ni Commander Mike Viper Metcalf. "Salamat sa ginawa mo, Mav, ayus," aniya. "Need ko number ng trucking company, kailangan nila ng driver." Kung alam lang ni Goose susunod pang mangyayari. Pribado, sinabi ni Jester kay Viper na habang hinahangaan niya ang husay ni Maverick, hindi siya sigurado kung magtitiwala siya sa kanya bilang isang teammate sa labanan. "Si Maverick ay isang wildcard," anya. "Pero tinalo ka niya, hindi ba?" sabi naman ni Commander. Nang gabing iyon, tinapat ni Goose si Mav at inamin na gusto lang niya makagraduate dahil pamilyado na nga siya. Si Mav naman daw ay parang lumilipad na ghost. Alam naman daw ni Goose na mataas expectation kay Mav dahil anak nga rin siya ng dating piloto. "Ikaw lang pamilya ko, Goose, hindi kita bibiguin," aniya. Kinabukasan, team bonding sila at nag-beach volleyball ang mga pilot fighters. Umalis bigla si Mav para makipag-date kay Charlie. Sa klase, tumutol si Charlie sa mga agresibong taktika ni Maverick laban sa MiG twenty-eight, na ikinasama ng loob niya at lihim na ikinatuwa naman ni Iceman. Hinabol ni Charlie si Mav at pribadong sinabi sa kanya na hinahangaan niya ang kanyang paglipad, hindi lang niya inamin sa mga boss. Nagsimula sila ng isang romantikong relasyon. May soundtrack music na Take My Breath Away.
Sa pagsasanay sa Hop nineteen, iniwan ni Maverick ang kanyang wingman na Hollywood para habulin si Viper. Bilang resulta, una si Hollywood at pagkatapos ay si Maverick ay natalo sa isang pagpapakita sa halaga ng teamwork. Sinabi ni Jester kay Maverick na ang kanyang paglipad ay mahusay, ngunit pinuna siya sa pag-iwan niya sa kanyang wingman. Ang karibal ni Maverick, Lieutenant Iceman Kazansky, ang nagsabi na hindi ang pagpapalipad ni Maverick ang problema, kung hindi ang attitude niya. Sino ba kalaban mo? Hindi na nakasagot si Mav. Nang gabing iyon, nag-double date sila Mav, Charlie kila Goose, at asawa niyang si Carol, Meg Ryan, at anak. Hinabol nina Maverick at Iceman, ang nangungunang contenders para sa Top Gun Trophy, ang isang A four sa Hop thirty-one. Dahil nahihirapan si Iceman na ma-lock ang A four, pinilit siya ni Maverick na humiwalay para makalipat siya sa posisyon ng pagpapaputok. Gayunpaman, ang F fourteen ni Maverick ay lumilipad sa jet wash ni Iceman at dumanas ng flame out ng parehong mga makina na napupunta sa isang hindi na mababawi na flat spin. Nag-eject sina Maverick at Goose, ngunit bumagsak si Goose sa jettisoned aircraft canopy at agad na napatay. Nirescue sila sa dagat ng chopper. Siya at ang asawa ni Goose na si Meg Ryan ay nalulungkot at hindi pa rin ito napapansin ng kanyang anak. Abswelto ng Board of Inquiry si Maverick sa anumang maling gawain, ngunit siya ay nanginginig at nagkasala at isinasaalang-alang ang pagtigil sa paglipad. Sa sumunod na training, pilit hinikayat ni Jester si Mav at R I O Sundown na talunin siya sa exercise, pero nag-disengage lang si Mav. Nagkagalit lamang sila ni Sundown dahil nawalan sila ng puntos. Wala rin nasabi si Iceman sa pagkawala ni Goose, kung hindi sorry kay Mav. Nag-empake na si Mav at tuluyang umalis. Sinikap ni Charlie na pabalikin si Mav sa training. Sinabi niya na kahit best of the best, nagkakamali rin. Ngunit hindi na natinag ang desisyon ni Mav at si Charlie ay nagpaalam na rin sa kanya. Humingi siya ng payo kay Viper na lumipad kasama ang ama ni Maverick sa digmaan sa himpapawid ng Vietnam War kung saan siya napatay. Taliwas sa mga opisyal na ulat na nagkamali si Mitchell Senior, sinabi ni Viper ang confidential info na namatay siya ng buong kabayanihan. May mga sugat na si Mitchell Senior at pwede na sana siya umuwi pero iniligtas pa niya ang tatlong eroplano. Sinabi ni Viper sa kanya na maaari siyang makagraduate kung maibabalik niya ang kanyang tiwala sa sarili. A good pilot will evaluate the situation and apply what he has learned. Up there, we need to push it to the limit, aniya. Pinili ni Maverick na magtapos at binabati si Iceman na nanalo ng Top Gun Trophy. Di nagtagal si Iceman, Hollywood at Maverick ay tumatanggap ng agarang deployment order para harapin ang isang krisis na sitwasyon. Ipinadala sila sa Enterprise upang magbigay ng air support para sa pagsagip sa S S Layton, isang barkong pangkomunikasyon na nasiraan sa masamang lugar ng karagatan. Tiniyak ni Viper kay Maverick na handa siyang lumipad kasama niya kung kinakailangan.
Aboard Enterprise sa Indian Ocean, sinabi ni Stinger, "Gentlemen, this is the real thing. This is what you have been trained for. You are America's best. Make us proud." Sila Iceman at Hollywood ang nakatalagang magbigay ng air cover, kasama sina Maverick at Rio Merlin, Tim Robbins, ay naka-standby. Ipinahayag ni Iceman ang kanyang mga alalahanin kay Stinger tungkol sa estado ng pag-iisip ni Maverick, ngunit sinabihan na gawin lamang ang kanyang trabaho. Si Iceman at Hollywood ay hinila sa isang dogfight sa kung ano ang unang lumilitaw na dalawang MiG, ngunit naging anim. Matapos mabaril si Hollywood, nag-iisa si Maverick na sumunod dahil sa kabiguan ng catapult launcher. Nagalit si Stinger nang malaman na ten minutes pa bago masundan ng rescue si Maverick. ten minutes? This will be over in two minutes. Aniya. Nag-ikot siya pagkatapos makatagpo ng isa pang jet wash, ngunit nakabawi. Napailing, humiwalay siya pansamantala, pagkatapos ay muling bumangon. Kinabahan ng husto sila Merlin, binibigkas niya ang katagang "I will not leave my wingman behind." Pinatay niya ang unang MiG, akala ko ito ay isang pininturahan na F five, well. Tapos yung pangalawa. Tapos yung pangatlong MiG. Tinira ni Iceman ang pang-apat at ang natitirang dalawang MiG ay umatras. Sa kanilang matagumpay na pagbabalik sa Enterprise, ibinahagi ng mga piloto ang kanilang bagong tuklas na paggalang sa isa't isa. Sabi ng Iceman, "Ikaw, delikado ka pa rin. Pero anytime pwede kang maging wingman ko." Sagot ni Maverick, "Bullshit, you can be mine." Sa wakas ay kumpiyansa at nagawang palayain ang pagkakasala na dulot ng aksidente sa pagsasanay, kalaunan ay itinapon ni Maverick ang dog tag ni Goose sa dagat. Inalok ang pagpili ng anumang assignment, pinili ni Maverick na bumalik sa Top Gun bilang isang instruktor. "God help us," sabi ni Stinger. Nagkita silang muli ni Charlie sa isang bar sa Miramar at tila hindi nawala ang kanyang loving feeling. Thank you for watching. Please subscribe for more videos.